Your Honor, ganito po ang nangyari, Your Honor. Kitang-kita naman dyan, Your Honor, oh. Nakatayo kami dyan, Your Honor, tatlo kami dyan. Sa tabi ng swimming pool, Your Honor. Ayan, oh, swimming pool yan, Your Honor, ha. At yung isang kasama nga pa nga namin, Your Honor, ayan, oh, naliligo siya sa ulan, Your Honor. Ayan, oh, kitang-kita naman, Your Honor, na umuulan ng araw na yan. At siyempre, Your Honor, may nakita rin kami diyang sirena, Your Honor. Ayan, oh. Sirena, kasama niya yung baby shark, mga honor.
Paano mo nasabi na shark yan?
Nilapitan ko, Your Honor. Ayan ako, Your Honor, nakatayo. At may nahagip pa nga na sa camera, Your Honor, ayun, oh. Nagsusumpaan sila sa malaking puso, Your Honor. Mukhang sinasabi ng isa na kasing laki ng pusong ito ang kanyang pagmamahal sa kanyang kasintahan, Your Honor. Ayan, oh. Kitang-kita naman, Your Honor, napakalaki ng puso. At ayun nga, Your Honor, bigla pa silang kumaway kasi may nakita silang camera, Your Honor. Ayan po, Your Honor, oh, kumaway sila dyan, Your Honor.
Ano ang sumunod na nangyari?
Nagpa-picture ako, Your Honor. Ayan, Your Honor, kitang-kita naman, Your Honor, na kinukuhanan ako dyan ng picture, Your Honor. Ayan, oh, sa may tabi ng swimming pool. Magsa-sunbathing sana ako dyan, Your Honor, kaso umuulan, Your Honor. Ayan po. At yun nga, Your Honor, pagkatapos ng mga picturean, Your Honor, ay tumalon ako sa ilog, Your Honor. Ay, ilog, sorry, Your Honor. Ano pala to, Your Honor? Swimming pool pala, Your Honor. Ayan, oh. Kitang-kita man, Your Honor, andyan ako, ayan ako. At umangat din ako, Your Honor. At yung isa pa nga, Your Honor, number 21, ay nagmamadali at gusto pala niyang sumakay sa eroplano, Your Honor. Eroplano, yung sa may duyan, Your Honor. At ako rin, Your Honor, ay sumakay na rin dito sa duyan. At kami ay nagduyan-duyan, Your Honor. Ayan, oh. Napakaganda ng duyan, Your Honor. Dahil napakaganda rin ng panahon ng araw na to, Your Honor. Kaya naisipan namin magduyan-duyan na lang muna dito, Your Honor.
Bakit hindi kayo sabay-sabay na nagduduyan?
Your Honor, inulit namin yan, Your Honor. Kaso talagang hindi kami sabay-sabay sa pagduduyan, Your Honor. At mayroon pa ngang naligaw, Your Honor, na magjowa ata na magduduyan din, Your Honor. Ayan, oh, dalawa sila yan, Your Honor. Ayan, oh, tignan nyo naman ang sweet nila, Your Honor. Naghawakan pa sila ng kamay na para silang malalaglag lang na magduduyan. Ayun, magsasama sila, Your Honor. At biglang may tatlong nagduyan dyan, Your Honor, oh. Nagulat nga kami dyan, Your Honor, bakit nagkaroon ng tatlong tao dyan? Eh, kanina apat yan eh. Kaso biglang nawala yung isang duyan, Your Honor, kaya tatlo na lang ang natira, Your Honor.
Bakit saan napunta yung isang duyan?
Hindi ko alam, Your Honor. Yun lang nakita namin, Your Honor, tatlo. At ayun nga, Your Honor, biglang may tumatalon doon sa may tabi ng dagat, Your Honor. At merong tumatakbo, Your Honor. Ayan, oh. Grabe, Your Honor. Kala ko kung ano nang nangyari, Your Honor. Yung pala, Your Honor, ay tatalon lang pala, Your Honor. Ayan, oh. Oh, nagtalon-talon sila, Your Honor, kasi, Your Honor, tong araw na to, Your Honor, ay hindi kami makaligo dahil napakalakas ng alon, Your Honor. Tignan mo naman, Your Honor, oh, yung alon, oh. Kaya ang ginawa namin dyan, Your Honor, ay nagtalon-talon na lang kami, Your Honor, at tinitignan na lang namin yung alon, Your Honor.